Dito po, pag ini-straight ko siya, yung masakit, parang may ipit po dito.
Ano nangyari sa inyo before?
Nagkamali ng buhat po.
Buhat lang. Wala kayong mga disgrasya sa sasakyan, motor.
Oo. Wala po, nagpa-X-ray na ako, wala namang fracture nakita.
Patingin nga po.
Ay, hindi ko po dala yung ano, X-ray. Tapos then pinag-ultrasound ako sa chineck yung kidney ko, baka daw may bato. Wala naman.
Nasaan po yung mga files nyo?
Hindi ko po dala, sir.
Bakit magpapano? Ganito kasi yan, sir eh.
Oo.
Ito ah, hindi lang po para sa inyo. Sa lahat po, mga 3M. Tandaan nyo, pagka kayo ay may mga files na ganyan, mga medical files, nagpa-check up kayo, tapos pupunta kayo sa mga ano, para sa inyong kaligtasan din yun eh.
Mm.
Kasi, syempre pag nakita natin, ay, kaya pala nangyari, nabasag pala ng kaunti.
Hmm.
Syempre, mas magiging safe kayo sa mga mag-a-adjust kung alam niya yung nangyari sa inyo or kasi maaring sabihin natin, oo, walang fracture. Pero bakit sumasakit?
Mm.
Ilang buwan na yan?
2 months na rin po siguro.
2 months na.
Mm.
Hindi naman mananakit yan kung hindi maaaring na-dislocate eh.
Hmm.
May mga joint yan na umusog.
Mm.
Saan banda? Titignan natin. Kasi sa x-ray niyan, pagka na, makikita natin yung maaring tumaas yung pelvis mo.
Hmm.
At alam ko na kagad, ang pipihitin ko, di kaliwa. Pihitin ko ng pag ano.
Mm.
Paglagutok nun, pang, okay na agad. Yun ang advantage. Hindi ko man ina-explain ng masyado sa inyo yun sa mga ano. Pero, madalas ko na kayong hinahanapan ng mga ganun. Para, meron ka palang ano. Yung iba kasi sir, may TB sa buto.
Hmm.
Lumalabas dun. Kumbaga may mga, yung iba nga, nagugulat sila eh. Oh, wala naman ako nun. Pero yun ang diagnose nung ano.
Mm.
Yung iba naman, good, ginud. Ginud. Sabi ni Doc, oh, wala ka naman palang problema. Good yung ano mo, good yung ano mo. Pero ikaw, kaya nga ako pumunta rito, Dok, ang sakit ng ganito ko eh.
Hmm.
2 buwan na to, 3 buwan na to, gaganto-ganto ako, di ako makadiretso ng lakad. Gusto ko mang kuminat na gano'n, parang ang igsi.
Oo.
O, di ba?
Ta's may ngalay siya, eh.
Yun ang gusto ko maparating sa inyo para kung meron man kayo may files, katulad yan, naiwan nyo.
Mm.
Eh, hindi naman ma-check ng bahay <laughs> yun.
Mm.
Okay, sir, sige, dito ka. Pero ang mahalaga, wala kang ano ha, wala kang mga disgrasya, wala kang mga semplang sa motor, nalaglag sa hagdan, nagbuhat ka lang.
Wala po, 'yan lang. Ay, hindi po ako wala po. Oo, nagkamali lang ako ng buhat ng dumbbell nun.
Dumbbell lang binuhat mo?
Oo, nagkamali lang ako ng puwesto. Yung pag-lift ko nung dumbbell ng gano'n, una ngalay, ta's tinry kong i-stretching, yung mga stretching na ano, nawala siya for a week. Then after nun, nakaramdam na ulit ako ng sakit dito sa may taas ng puwet, tapos dito sa may side. Then nagpa-check-up ako, chineck yung uric ko, tumaas yung uric ko, naging 7. Tapos pinainom oo, tapos pinainom ako ng gamot, 'di okey na, nagbumaba.
Boundary yun.
Pero may pain pa rin, may ipit talaga.
Kaya mong humiga ng diretso? Tingnan ko nga.
Kaya mo humiga ng diretso.
Yan, katulad niyan, may ano na 'to.
May umalma kagad, ano, pagtayo mo.
Oo. Ayan, ayan naman po. Kaya lang ang problema ko sa umaga, paggising, pagtayo ko yun, dito, oo, dito.
Masakit. Yan, ganyan, ganyan. Pag nakadiretso ka, mga ilang segundo, abangan natin.
Okey lang 'to.
May pumipintig-pintig ba ng konti? May kirot ba ng konti?
Nakakaramdam ako dito.
Diyan, sa kanan.
Dito.
Diyan kasi natin malala. Ito na yung sikreto. Hindi na sikreto, binobroadcast ko na kagad. Para ano, sa mga therapist yung mga sumusunod sa akin. Para may magkaroon din kayo ng knowledge kagad. Kung kayo man ay baguhan, tutulungan ko kayo para nagchat-chat kayo, gusto nyo maging katulad ko, tuturuan ko kayo. Pagka nakalatag ang tao, dyan kailangan kasi walang sasabit. Kumbaga, yan na yung pahinga natin eh. Kailangan, paghiga tayo, nakagadiretso, walang kukutik-kutik, walang parang mamamanid-manid, may kirot.
Hmm.
Yan, kailangan. Ibig sabihin yan, pag may kumukutik-kutik, may naiipit na ano mo dyan, mga sciatic nerve, pag sa lumbar. Pero pag sa mga gitna, spinal nerve ng tawag dun. Pero pag sa lower extremities, yan tawag dyan, sciatic nerve. Okay, sir, upo ka ulit. Kanina, nung pagtayo mo rin sa upuan, sabi mo, uy, may umano ah.
Oo, parang medyo umano. Ito katulad
Sige. Pag, yan, hindi, upo lang, tama lang. Upo ka lang. Sinubukan ko lang para mamaya, paglatag niya ulit, kung mawawala.
lalo 'pag sasakay ako ng jeep yung yuyuko ka, hinahatak ko 'tong ano ko kasi nahihirapan ako. Masakit talaga.
Sakit talaga.
Oo.
Saan banda siya sumasakit? Sa singit ba o sa puwet bandang balakang?
Hindi ko na mo talaga maintindihan, eh.
Hindi mo maintindihan pag ganun.
Dito, side, oo, basta side, oo, dito, kung saan meron dito, konek-konekta na.
Paikot.
Kaya 'pag in-straight ko 'to, ayan masakit.
Uunatin mo lang, masakit na.
Yan, kumikirot. Kasi nag-search ako ng for sciatic treatment ng mga stretching.
Stretching. Stretch.
Inaano ko siya.
Relax lang muna. Tayo ka. Hindi kakayanin ng stretching pagka meron ng talagang mga vertebrae na gumalaw. Higa kang patagilid.
Right side po.
Opo. Pag ganyan, nasasaktan ka.
Yan, medyo may pumipitik.
May pumipitik sa kanan.
Sa kaliwa po.
Ay, sa kaliwa. Lipat ka sa kanan. Tignan mo kung ano mas maganda.
Eto meron dito, sure ako. Kasi pag natutulog ako, ayan, may konti dito. Ayan, may konti dito.
Yan. Alin mas maganda? Yung pag ganyan o sa kabila?
Sa kabila.
Sige, sa kabila ka. Hanapin natin yung mas magandang posisyon. Yan, mas maganda to. Okay, relax ka lang ha.
Opo.
Isa pa. Huwag mong labanan ha. Kabilang side. Ihaya ka ulit. Straight ka, usog ka konti, sir. Medyo matangkad ka konti. Tingnan natin kung magbabago yung ipit. Okay, relax lang. Yan. May naiipit pa. Gumanda na, ano, lalong sumakit, ano.
Medyo nawala yung ibang naramdaman kong pain kanina.
Medyo nawala yung ibang nawala mo na naman kanina. O sige, dapa. Okay na yan. Dapa ka. Taratihin naman natin yung mga laman-laman mo rito sa likod. Once na magbago na yung pakaramdam ng pasyente, ibig sabihin, tama yung ginawa nyo. Pero kung lalong sumakit, kailangan baguhin nyo ulit yung ginawa nyo. Isipin nyo kung paano patutunugin yung balakang. Yun ang magpapasakit ng ulo natin, yung mga ano, kailangan kabisado nyo yung ano. Ulit, di baling ulit-ulitin nyo. Ang mahalaga, makapa nyo. Pero wag lang yung pupwersa nyo. Isipin nyo, pakaisipin nyo maigi. Kahit mabahagyang tulak lang yan dyan, tutunog naman yan. Basta kailangan lang, wag lang sobrang lakas. Wag yung pakapilit. Ay, saan si sir dyan? Okay, ihaya ka, sir.
Taas mo yung balakang. Baba.
Baba. Lagay sa dibdib yung kamay. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Walang muna. May masakit, wala.
Wala naman.
Okay, upo. Ganito magiging technique mo niyan, sir. Sa'yo, na napagtanto ko na talaga, merong sciatic nerve na naipit. Ang sciatic nerve kasi, nagraradiate hanggang paa. Positive ka sa sciatica. Yun kasi, yun lang naman ang nerve dyan na ano eh, mahaba eh. Sciatic nerve. Kaya tinatawag na sciatica. So, paano makakaiwas dyan? Ngayon, maganda na yung pakiramdam mo. Bilisan mo yung tayo mo. Tingnan mo. Upo. Kanina, di ba tumayo ka ron?
Hmm.
Umalma eh. Ngayon, wala na yung ipit dyan. Paano tayo makaka, ano yan, kumbaga, paano natin maiiwasan yan? Huwag na huwag ka magbuhat ng paalanganin. Yung mauna isang paa.
Ganun yung nangyari kasi sa akin.
Kung magbubuhat ka ng dumbbell, sabihin natin magda-dumbbell ka ulit. Siyempre, gusto mo mag-gym eh. Tsaka ang dumbbell naman, pwede naman kunin yan dalawa eh.
Mm.
Okay? Huwag lang talaga ganito. Lalo kanyan, nagkaroon ka na ng warning sa balakang. May sira na po yung ganito natin. Kaya lang naman magraradiate itong mga sciatic nerve kasi magkakaroon siya ng compression dahil sa sira ng disc. So yan, yun lang ang maintenance natin ganito. Tayo ka. 1, 2. Lakasan mo konti. 1, 2. Upo. Yan lang. Pagising sa umaga, lalagotok yan. Ang sarap ng pakiramdam. Pero kung wala naman, hindi masakit ang balakang mo, lalo pagising mo sa umaga, goods naman ang gising mo, huwag mo nang ganyanin. Okay?
Ah.
Pero kung nakakaramdam ka ng parang konting ngalay or
Mm.
pitikin mo, tag-isa lang. Tapos haplusan mo ng pau. Bumili ka ng pau, ganun-ganunin mo lang, no? Okay? Okay na yan. Kung meron pa man matira, bumalik ka lang ng Tuesday ulit dito. Pero kung wala na, eh, huwag ka nang bumalik. Ha?
Sige, sir.
Okay. Minsan, natsyatsambahan natin ng isang pectus. Pag hindi pa severe. Pero pag severe, nakita niyo, dami severe na pupunta rito. Halos hindi makalakad. Talagang Kulang na lang mag-wheelchair sila. Yung iba nakatuwad na ng ganyan dyan. Oh. Pero awa ng Diyos, nakakaya naman natin. Pero may mga pagkakataon talaga, pag maraming tama sa disc, hindi kaya ng isang session. Kaya ang ginagawa ko, hindi ko kayo ginugulangan, hindi ko kayo binibigyan ng interval kahit wala nang masakit. Pag meron kayong naramdaman, tsaka na ngayon bumalik. Pero kung wala, mag-enjoy life. Okay? Ganun lang. Okay na?
Okay, sir.
Sige, sir. Thank you. Huwag ka lang maligo today, ha?
Opo.
Okay.